Nang tumayo si Kalihim General ng NATO na si Mark Rutte sa harap ng mga mamamahayag sa London noong nakaraang linggo, ang kanyang mga salita ay nagmarka ng isang malaking pagbabago sa pananaw ng kanluran tungkol sa makinarya ng digmaan ng Russia. Ayon sa kanya, nauubusan na ng pera, tropa at ideya ang Russia ni Vladimir Putin. Hindi lang ito usaping heopolitika o optimismo, kundi maikling pagsusuri sa mabagal ngunit tuloy-tuloy na pagbagsak ng militar at geopolitikal na kapangyarihan ng Russia. Sa simula ng digmaan, sapat ang tao, yaman at industriya ng Russia para lusubin ang Ukraine kahit hindi nagtagumpay ang mga paunang estratehiya. Itinuturing pa ring panalo ang Russia sa digmaan. Pagsapit ng 2023, naging digmaan ng pag-ubos ng lakas ang labanan. Ngayon, hindi na sigurado ang NATO habang may dumarating na ulat mula sa labanan. Impormasyon tungkol sa lalong desperadong mga hakbang ng Russia na nagpapakita na ang digmaan sa Ukraine ay unti-unting sumisira sa Russia mula sa loob. Ang pangunahing ebidensyang sumusuporta dito ay ang mga malilinis na panalo sa labanan na naipanalo ng Ukraine nitong mga nakaraang buwan. Napansin na muli na hindi nasakop ng puwersa ng Russia ang Pokrovsk ngayong taon. Napilitang umatras ng ilang milya mula sa mga hangganan ng lungsod, kung saan maari silang paulanan ng putok ng artilyeriya. Ang mahalagang sentro ng logistika sa silangang Donbass, na ilang buwang tinangkang sakupin ng Moscow sa madugong pag-atake, ay naging simbolo ng kabiguan ng Russia ngayong tag-init. Noong Setyembre 2025, iniulat ng Telegraph na may mga unit ng Russian na may sundalong may human immunodeficiency virus hepatitis at iba pang sakit na nakita sa paligid ng Pokrovsk. Isipin mo muna yan. Ang militar ni Putin ay bumuo ng mga unit na binubuo ng mga sundalong may mga posibleng nakamamatay na sakit at ipinadala sila sa labanan. Ang mga sundalong ito ay nagsusuot ng armband na nagpapakilala na sila ay may dalang mga sakit na maaaring ikamatay. Isang desperadong tangka para magdulot ng moral at psikolohikal na pressure sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Kinumpirma ni Dmytro Shmailo, Executive Director ng Ukrainian Security and Cooperation Center, na sumasali ang mga unit na ito sa labanan sa pinakamainit na bahagi ng Pokrovsk. Kung ito ang nararamdaman ng Moscow na kailangan nilang gawin upang mapanatili ang kanilang operational tempo, ibig sabihin ay literal at simbolikong nauubusan na ng lakas ang kanilang militar. Ang nangyayari sa Pokrovsk ay sumasalamin sa mas malawak na opensiba ng Russia ngayong tag-init. Tinatayang 16,000 sundalong Ruso ang napatay o nasugatan sa paligid ng lungsod mula pa noong huling bahagi ng Agosto. Kahit maraming puwersa ang ipinadala sa lungsod, Nakakuha ng mahahalagang tagumpay ang mga puwersang Ruso, pero malamang hindi pa rin agad babagsak ang depensa ng Ukraine doon, kahit na nagtagumpay ang mga puwersang Ruso na makalusot sa ilang bahagi, kung saan ilang maliliit na unit ng impanterya ng Ruso na may kabuuang humigit kumulang 200 sundalo ang nakaiwas sa mga linya ng depensa at nakapwesto sa loob ng Pokrovsk. Naiulat na napigilan ng mga puwersang Ukrainian ang kanilang mga linya ng depensa at nagdulot ng malalaking casualty sa mga Ruso. Samantala, pinatunayan ng Ukraine na hindi lang sila nagtatanggol dahil maraming baryo ang nabawi mula sa Russia ayon sa mga ulat nitong Agosto. Noong Oktubre, gumanti ang Ukraine ng matagumpay sa pamumuno ng ika-141 mekanisadong brigada sa buong rehiyon. Tinatayang nabawi ng Ukraine ang kontrol sa humigit kumulang 20 baryo. Hindi man malaki ang nabawing teritoryo, mahalaga pa rin ang prinsipyo. Pinatunayan ng Ukraine na hindi nito pababayaan ang mahalagang lungsod na ito at mayroon pa itong ilang estratehiya upang parusahan ang mga pabigla-biglang opensiba ng Russia. Bagamat Pokrovsk ang ugat ng karamihan sa problema ng Russia, halos 40% ng labanan ay dito nagaganap. Pero ang totoong pinagmulan ay malayo sa Ukraine. Maaaring sabihin na ang mga kabiguan ng Russia ay hindi maiiwasang nagmula sa isang doktrinang militar na hindi talaga angkop para sa makabagong digmaan at magkakaugnay na ugnayang heopolitikal at pang-ekonomiya. Nagsisimula ang problema sa pananaw ng Russia sa digmaan. Ang pananakop ni Putin ay hindi pinlano ng militar ng Russia, kundi ng Federal Security Service, ang serbisyong panseguridad ng Russia. Inaasahan ni Putin na makuha ang Ukraine sa 10 araw, sa halip na karaniwang pananakop gamit ang buong puwersa militar ng Russia. Nagplano si Putin ng espesyal na operasyong militar na pinamunuan ng serbisyong panseguridad ng Russia. Bilang resulta, ipinakita ng Moscow ang mga parada na puno ng mga tao para sa pagdiriwang ng tagumpay halos bago pa man magsimula ang operasyon. Ginawa ito ng Russia para ipakita sa mundo ang tiwala nila sa kanilang militar at geopolitical na impluwensya, pero hindi nailabas ng bansa ang ekstrang pyesa para sa matagalang operasyon. Mas nakakabahala, wala sa mga mapang nakuha mula sa mid-level na komandante ng Russia ang desisyong umatake. Sa halip, nagdesisyon silang magmartsa kahit walang banta ng kalaban dahil sa dalawang dahilan. Maling inakala ng Federal Security Service na magpapatuloy ang korupsyon at pagtutol sa gobyerno ng Ukraine sa termino ni Zelensky dahil pabago-bago ang Ukraine sa alyansa sa Russia at kanluran. Iniulat ng ilang Federal Security Service opisyal na karamihan sa Ukraine ay bukas palad na tatanggap sa mga opisyal at militar ng Russia. Sa ganung paraan, maaaring gamitin ng Russia ang parehong estratehiya na ginamit nito noong inangkin nila ang Crimea mahigit isang dekada na ang nakalipas. Ngayon, alam na natin na hindi naunawaan ng Russia ang tindi ng galit mula sa pag-aangkin at sumunod na malamig na labanan. Pangalawa, Huling malaking labanan ng Russia ay noong dekada 1980 nang halos sila ang namumuno sa ikalawang daigdig at mayroon pa silang rehimeng Soviet na sumusuporta sa kanilang industriya at kahandaang militar. Pagkatapos ng pagbuwag ng Union, ang tagumpay ng Russia sa Georgia noong 2008 gamit kaunting tropa ay nagdulot ng pagbuwag ng pambansang mobilisasyon at mga supply. Ayon sa Institut Français des Relations Internationales, ito ang dahilan kaya umasa ang estratehiya ng Russia sa mga pag-aakalang estratehiko lang. Malinaw na ito ngayon. Noong mga unang buwan ng digmaan, walang handang alternatibong plano ang Russia nang dumating ang totoong sitwasyon. Pinakamalinaw na halimbawa nito ay sa paliparan ng Hostomel, ilang milya lang mula Kiev. Ang operasyong ito sana ang tanging malakihang operasyon ng Russia sa Ukraine. Plano nilang sakupin ang paliparan, magpadala ng dagdag na tropa sa kabisera ng Ukraine, at magmartsa sa Kiev bago makaresponde ang Ukraine. Sa halip, naging sakuna agad ito. Nagpadala ang Russia ng 200-300 espesyal na operatiba sakay ng 34 na helicopter mula Belarus. Nasa paliparan ang humigit kumulang 200 conscript mula sa ika-4 na Rapid Reaction Brigade ng Ukraine at nagtayo ng mga posisyon para sa depensa. Mayroon silang maliliit na armas, anti-aircraft missile mula Soviet era at kontra-tank na sandata. Napabagsak ng Ukraine ang 4K-52 at isa Mi-28 helicopter na nakaapekto sa opensiba ng Russia at nagbigay ito sa kanila ng harding kailangan na lakas ng loob para ipagpatuloy ang laban. Mas mahalaga, alam ng Ukraine ang estratehiya, kaya nilagyan nila ng sasakyan at bumagsak na eroplano ang airstrip para hindi magamit sa paglapag ng tropa. Kaya, sa unang senyales ng laban, iniwan agad ng Russia ang mga susunod nilang plano. 18 Ilyushin, 76 na eroplano na may 1,000 sundalo ang umalis mula Pskov. Ngunit wala sa kanila ang dumating sa paliparan. Malamang ibinalik sila sa Russia o Belarus. Ipinakita ng taktikang pagkabigo ang malalalim na suliraning estruktural sa pag-iisip ng Russia ukol sa digmaan. Dumaranas ang militar ng Russia ng suliraning panghenerasyon mula sa mga ugat nitong Soviet, kasabay ng pagtutol sa panlabas na pananaw at pag-angkop ng doktrina sa makabagong panahon. Di tulad ng NATO na isinasama ang mga aral mula sa labanan, ang Russia ay umaasa sa lumang mga senaryo ng digmaan. Inuulit ang dating mga modelo at umaasa sa malawakang mobilisasyon imbes na maniobra. Talamak ang kakulangan sa pag-unlad ng mga non-commissioned officer ng Russia, kaya mahina ang ugnayan ng mga opisyal at tropa sa harapan.
Dahilan ng hindi pagtupad sa mga taktika. Karaniwang estratehiya ng Russia sa digmaan ay ang pagkakaroon ng kalamangan sa lupa kapag depensiba laban sa NATO. Gagamit ng mekanisadong infantry at suporta sa himpapawid para pigilan ang air superiority at pahinain ang kalaban. Ngunit dahil sa mahigpit na top-down na estruktura ng utos ng Russia, hindi makapagdesisyon ng taktikal ang mga mababang opisyal. Dahil dito, nagiging hindi nababago ang mga operasyon ng Russia sa simula pa lang, na nangangahulugan na kapag nagsimulang magkaproblema, wala nang paraan ang mga taktika ng Russia para makabawi sa biglaang pagbabago. Nang simulan ng Russia ang opensibang digmaan sa Ukraine, wala silang kasiguraduhan sa air superiority dahil wala silang estruktura ng militar at pagsasanay para magawa iyon sa simula pa lang. Dahil sa matibay na depensa ng Ukraine, hindi nagamit ng husto ang Air Force ng Russia hanggang sa lumaganap ang glide bombs noong 2024. Ang Ukraine ay nakasanayan ng makipagsanay sa NATO mula 2014, kaya marami na silang karanasan sa mga adaptive at maliliit na operasyon. Kapag may hindi inaasahang pagbabago sa labanan, nahihirapan mag-adapt ang mga unit ng Russia. Sa kabilang banda, ang mga puwersa ng Ukraine ay kayang mag-improvise, mag-innovate, at samantalahin ang pagiging predictable ng Russia. Pero may isa pang mas tusong problema na umiiral. 20 taon nang planadong winasak ni Putin ang anumang posibilidad ng tumpak na impormasyon o salungat na opinyon. Naniniwala si Putin na hindi lehitimo o malaya ang Ukraine kung wala ang Russia. Ipinahayag niya ito sa tanyag na sanaysay na tungkol sa makasaysayang pagkakaisa ng mga Ukrainian at Ruso noong Hulyo 2021 na halos nagbabadya ng pananakop. Mas mahal na sa maaga, sa 20 taon, sinikap ni Putin tanggalin ang anumang salungat na opinyon mula sa mga malalapit niyang tao at gobyerno. Pinalilibutan siya ng mga taong alinman ay may kaparehong ideolohiyang pananaw tulad niya, o sobrang takot na salungatin siya kaya hindi nila ito ipinapakita. Ito ay nagdulot ng malaking kabiguan sa intelihensya. Ang intelihensya ng Russia ay nagbibigay ng halos kathang-isip na pagtatasa. Maingat na sinala ng Federal Security Service ang datos para bumuo ng larawan na sumusuporta sa paniniwala ni Putin, lalo na ang mabilis na pagsakop sa Ukraine. Alam ng intelihensya ng kanluran ang plano ng Russia. Noong Nobyembre 2021, pumunta si CIA Director William Burns sa Moscow para balaan ang mga opisyal ng Russia laban sa pagsalakay. Noong Enero 2022, bumisita si Burns sa Kyiv para ipaalam kay Pangulong Volodymyr Zelensky ang pagtataya ng United States Intelligence sa nalalapit na pagsalakay ng Russia. Ang pagbabahagi ng impormasyong ito ay nagbigay ng mahalagang kalamangan sa Ukraine. Alam ng Ukraine ang tungkol sa pag-atake sa paliparan ng Hostomel. Handa at nakaabang ang puwersa ng Ukraine. Sinabi ng intelihensya ng Russia kay Putin ang gusto niya, hindi ang dapat niyang malaman. Ang echo chamber ni Putin ay nagdudulot ng estruktural na problemang higit pa sa maling impormasyon sa labanan. Kung walang oposisyon, Napipilitan ang Russia sundin ang mga utos na taliwas sa interes nito. Kung umatras sana ang Russia ng mas maaga, naiwasan ang ekonomikong sakuna. Ngunit ang pag-amin ng kabiguan ay nangangahulugan ng pagtanggap ng maling pagsusuri na hindi matanggap ng sistema ni Putin. Nagdadala ito ng panganib at kawalang tatag sa pamahalaan ng Russia. Ang rehimen ni Putin ay umaasa lang sa ilang daang importanteng tao sa security service at mga oligarko. Sa kasalukuyan, ang buong rehimen ni Putin ay may matinding kontrol sa mga taong ito, kaya wala silang mapapala at lahat ay mawawala sa kanila kung susubukan nilang kalabanin siya. Kung matakot ang mga tao para sa sarili nilang kaligtasan o kinabukasan, habang tumatagal ang digmaan at lumalala ang ekonomiya, maaaring mabasag ang estruktura. Maaaring matuklasan ng rehimen na ang pag-alis ng pagtutol na ginawa para mapanatili ang kontrol ay siya ring hadlang sa pagbabago na mahalaga sa kanilang kaligtasan. At kapag nangyari iyon, maaaring magsimulang maniwala ang mga parehong tao na si Putin ay hindi na kumikilos para sa kanilang kapakanan, kahit ano pa ang idulot nito sa bansa bilang kabuuan. Maaaring mapatalsik si Putin at mapalitan ng leader na magdadala ng bagong direksyon sa bansa o kahit paano ay magpakita ng ibang muka na pwedeng gamitin ng politika ng kanluran. Maaaring magbago ang pamahalaan dahil sa halos pagkalumpo ng ekonomiya ng Russia dulot ng digmaan. Una, tinatayang mahigit 8% ng gross domestic product ang magiging gastos ng Russia sa depensa sa 2025, na katumbas ng 40% ng federal na gastusin. Isang record na huling nakita noong Cold War ng Unyong Sobyet na natutumbasan lang ng Ukraine na tumatanggap ng multibilyong dolyar mula sa NATO. Ito ay malaking paglawak mula sa mga bilang bago ang digmaan na nasa 22% lamang ng budget ng gobyerno ang napupunta sa militar. Nagawang maisakatuparan ito ng Russia sa pamamagitan ng mga reforma at pagtaas ng buwis na layuning mapanatili ang ekonomiya sa buong panahon ng digmaan. Panandaliang hakbang lang ito at nagkakaroon na ng problema. Hindi na kasing laki ng ambag ng industriya ng langis at gas ng Russia sa ekonomiya ng bansa. Bago ang digmaan, 50% ng kita ay mula sa industriya. Hanggang 2024 naglaan ng pondo ang Russia para iwasan ang parusa at palawakin ang export. Ngunit ang kalakalang iyon ay tumigil na ngayon, kung saan ang China at India ay nakakakuha ng mas mababang presyo sa pag-aangkat ng krudong langis mula sa Russia, habang nililikha rin nila ang isang praktikal na duopoly sa mga legal na pag-export mula sa Russia. Para malampasan ito, ginamit ng Russia ang kanilang shadow fleet para maghatid ng langis gamit ang mga tanker papunta sa mga ikatlong partido, kabilang na ang ilang bansa sa Europa. Gayunpaman, ang mga bansang bumibili ng langis mula sa shadow fleet ng Russia ay lalo nang sinusuri at binabantayan dahil dito. Ang mga kasapi ng European Union na may access sa Baltic, kung saan naroon ang mga pangunahing daungan ng pag-export ng langis ng Russia, ay nagsimula ng magpataw ng mas maraming parusa sa mga barko at pinipigilan ang Russia na gamitin ang mga ito sa kanilang fleet. Ang limitasyon ng European Union sa presyo ng langis ng Russia ay maaaring magdulot ng bagong pagbaba ng kita. Pangalawa, ang sektor ng militar at industriya ng Russia ay halos lubos nang nakatuon sa pagsuporta mismo sa digmaan. Ayon sa ulat ng Jamestown Foundation, bumaba ng 92% ang export ng armas mula 2021 hanggang 2024. Nawala halos lahat ng kita ng Russia mula sa pagbenta ng armas sa mga kaalyado gaya ng Iran, Syria at India. Samantala, nagpatupad ang Russia ng mga reforma sa loob ng bansa na nagpapahiwatig ng nalalapit na pagbagsak. Itinaas ng bansa ang buwis sa mga kumpanya at kita noong 2024 sa 2025 pag-aaralan pa nila kung dadagdagan ang value-added tax sa produkto at serbisyo. Ang plano para sa 2026 ay may dagdag na buwis sa personal at corporate income, mas maraming tax brackets, at mas mababang revenue threshold para sa mga kumpanyang kailangang magbayad ng buwis, kaya mas malaki ang posibilidad ng dagdag na kita mula sa mamamayan. Bagamat maganda itong pakinggan sa papel, ang resulta nito ay mas malaki ang buwis na ipapataw sa mga tao habang mas kaunti naman ang mga trabahong available. Patuloy ginagastos ng Russian Military Industrial Complex at kampanya sa pagre-recruit ang buwis ng mamamayan sa mas mataas na sahod, habang napipilitang magsara ang ibang industriya. At kahit ganoon, lalo pang pinipilit ng Estado ang military complex. Maraming kontratista ang napipilitang tumanggap ng mga kontrata na mas mababa sa tamang presyo sa merkado o kaya'y nahaharap sa kasong kriminal kapag hindi nila natugunan ang mga hindi makatwirang hinihingi. Dahil dito, nakagawa si Putin ng modelong ekonomiya na umaasa sa tuloy-tuloy na digmaan. Kapag nagkaroon ng kapayapaan, malalantad ang matinding suliraning pang ekonomiya at demograpiko ng Russia at mapipilitang harapin ng pamahalaan ang mga problemang panlipunang nilikha nila. Kahit sinubukan, hindi gumana. Dahil sa lumalaking ekonomiya ng Russia, kinailangan ni Putin bawasan ang gastos sa militar. Sa bagong pagtataya, bababa ng halos dolyar 63 bilyon ang 2026 budget kumpara 2025 at maaaring lumala pa ito dahil sa implasyon. Habang humihina ang makinarya ng digmaan ng Russia, naging gulugod ng paglaban ng Ukraine ang Europa, na posibleng magdulot ng malaking geopolitikal na pagbabago. Ang ngamang koalisyon ng mga nagnanais ang unang pangunahing pagbabago sa patakaran ng seguridad ng Europa. Iminungkahi ng Pransya at Nagkakaisang Kaharian noong Pebrero 2024 Sa kasalukuyan, binubuo ang koalisyon ng 33 bansa, kung saan isa ang United States sa mga pangunahing wala sa listahan. Nag-ugat ang koalisyon sa unti-unting paglayo ng United States sa sigalot ng Russia at Ukraine, lalo na sa pagsisimula ng ikalawang termino ni Trump noong 2025. Noong Hulyo, inulit ng koalisyon ang kasunduan na magbigay ng hindi bababa sa 40 bilyong euro na suportang militar sa Ukraine sa 2025, tulad ng pangakong ginawa ng NATO noong 2024. Prioridad ang palakasin ang air defense ng Ukraine. Kaya nagkasundo ang mga leader na dagdagan ang suporta upang mapigilan ang malalaking pag-atake ng drone ng Russia at mapataas ang pondo para sa paggawa ng mga drone interceptor. Naging mas mekanismo ng pagpopondo ang koalisyon. Noong Oktubre, nagkasundo ang koalisyon na higpitan ang parusa sa Russia, pilitin itong magbayad ng danyos, dagdagan ang pressure militar, at tiyakin ang seguridad ng Ukraine pagkatapos ng digmaan. Pinakamahalaga, binabasag na ng Europa ang pagdepende nito sa enerhiya mula Russia. Sa loob ng dekada, ginamit ng Moscow ang gas at langis mula Russia bilang kalamangan sa Europa. May ilang mga bansa pa nga na mas malaki pa ang ginastos sa pag-aangkat ng langis mula sa Russia habang nagaganap ang digmaan kaysa sa ipinadalang donasyon sa Ukraine. Unti-unting nawawala ang kalamangan dahil sa bawat bagong parusa. Unti-unting pinipigil at tuluyang pinutol ang ekonomikong lifeline mula sa kanluran. Habang lumalakas ang suporta sa Ukraine, bawat bansang Europeo ay gumagawa ng malalaking pangako para sa Ukraine at sa koalisyon. Ang Pransya at ang United Kingdom ay nag-uusap tungkol sa pagpapalawak ng kanilang nuclear deterrence upang masaklaw ang buong Europa, palalayain ang mga missile ng Amerika mula sa kanilang mga imbakan sa buong kontinente at gagawing hindi gaanong umaasa sa polisiya ng United States. Sumang-ayon ang Alemanya na itaas ang gastos militar sa 5% ng gross domestic product, kung saan 15% ay para sa paggawa at pagpapanatili ng infrastruktura. Nagplano ang Romania at Denmark na direktang suportahan ang pagbili ng kagamitang militar ng Ukraine. Ang una, sa pamamagitan ng pagbili ng mga drone para sa Romania at Ukraine, at ang pangalawa ay sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa Ukraine na magtayo ng mga pabrika ng militar sa loob ng Denmark. Itong pagkakaisa ng Europa ang mismong tinaya ni Putin na hindi mangyayari. Ang kanyang pananakop ay nakabatay sa paniniwala na magkakawatak-watak ang Europa, na uunahin ng mga bansa ang kanilang pagdepende sa enerhiya kaysa sa mga usaping pangseguridad at moral na obligasyon. Ngayon, pinaplano ng European Union na magtatag ng permanenteng hukbong sandatahan na kapantay ng Estados Unidos sa gastos at kahandaan sa militar. Kahit magwagi ang Rusya sa lakas militar, Magiging Pyrrhic victory ito na halos parang pagkatalo na rin. Nakakabigla ang bilang ng mga buhay na nawala dahil sa digmaan. Batay sa mga pagsusuri ng kanluran, higit 1 milyong tao ang naging biktima ng digmaan, kabilang ang nasugatan at namatay. Mas malaki ang epekto nito sa kulturang Russian dahil umuuwi ang mga sundalo na wasak at sugatan mula sa digmaan. Sabi ng Kremlin, sa Hunyo 2025 halos 140,000 sundalong Ruso ang uuwi sa sibilyang buhay matapos lumaban sa Ukraine. Sa 2025, inaasahang maraming veterano ang makakaranas ng post-traumatic stress disorder at magpapakita ng marahas na ugali. Pagsapit ng Marso 2025, mahigit 750 katao na ang napatay at napinsala ng mga veterano sa loob ng Russia, kung saan karamihan sa mga biktima ay mga kamag-anak at kaibigan. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Russia, isa sa limang veterano ng digmaan ay may post-traumatic stress disorder at mas marami pang tao ang tuluyang umalis sa hukbo sa pamamagitan ng iba pang paraan. Ayon sa Front Intelihensya, mahigit 50,000 sundalong Ruso ang tumakas noong Mayo 2025 at maaaring umabot sa 70,000 ang kabuuan bago matapos ang taon. May ilang tumakas na sundalong Ruso na piniling magpakulong sa paggawa ng krimen para hindi na makapaglingkod muli sa militar. Kahit papaano, mas itinuturing na mas maganda ang kalagayan sa mga kulungan ng Ukraine para sa mga bilanggo ng digmaan kumpara sa mga kulungan ng Russia. Pinakamalalang pagkabigo ito ng militar, kung saan mas piniling sumuko ng mga sundalo sa kalaban kaysa maglingkod sa sariling bansa. Umaabot ang pinsalang pang-ekonomiya lampas sa gastos ng digmaan. Ayon sa mga autoridad ng Russia, mahigit kalahati lang ng mga nagbalik sundalo ang nagkaroon ng trabaho. Karamihan sa trabahong ito ay nasa seguridad o manual na gawain, may sahod na 40 hanggang 60 libong rubles kada buwan. Ihambing ito sa pinalaking sahod ng militar na higit 150,000 rubles kada buwan na ipinangako noong digmaan. Hindi talaga sila makakaangkop at mas malamang na muling sumali sila sa serbisyo para makuha ang mas mataas na sahod, signing bonus, o kompensasyon sa pinsala. Sa madaling sabi, gumawa ang gobyerno ng militar na umaasa sa tuloy-tuloy na digmaan para mapanatili ang kanilang pamumuhay. Ito ang death spiral na gawa ni Putin. Ang ekonomiyang pangdigmaan ay nagdudulot ng pagdepende sa militar at unti-unting pagsasara ng mga industriya dahil sa kompetisyon at panlabas na parusa. Ang solusyon ay higit pang digmaan, pagre-recruit, at mas matinding militarisasyon ng ekonomiya. Sa bawat ikot ng spiral, lalong humihigpit ang lubid sa kinabukasan ng Russia. Maaaring magresulta ito sa pagbagsak ng rehimen ni Putin at ng Russian Federation. Salamat sa panonood. Kung gusto mong malaman paano tatalunin ng Ukraine ang Russia, panoorin ang video na ito. At para manatiling updated sa mga pinakabagong kaganapan sa digmaan, mag-subscribe ka sa The Military Show para sa araw-araw na mga video. At gaya ng dati, salamat sa panonood.